Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZIM, Spirit FM, CMN, Masbate.
CMN Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo. Okay, balikan natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZIM, ang Spirit FM, CMN, Masbate.
CMN Live Nationwide.
Alvin, magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Mayo Naga, Masbate. Sinimulan na nitong unang araw ng Abril taong kasalukuyan ang Prayer for Hope o Honest, Orderly, Peaceful Elections sa Cathedral Parish of St. Anthony of Padua dito sa siyudad ng Masbate na gagawin hanggang sa araw ng eleksyon, Mayo 12. Ayon sa parokya, gabi-gabing dadasalin ang Santo Rosario sa Cathedral na sabay ding mapapakinggan ng live dito sa 98.3 Spirit FM Masbate at mapapanood sa Facebook page ng Diocese of Masbate Office of Communications. Pangungunahan ang pagdarasal ng mga religious organization kasama ang mga pamilya ng Black Rosary Movement dito sa Masbate. Iniimbitahan din ng parokya ang mga mananampalataya, lalo na mga pamilya na pumunta sa katedral tuwing alas 8 ng gabi at makiisa sa pagdarasal para sa tapat, maayos at mapayapang eleksyon dito sa lalawigan ng Masbate. Samantala, inihayag naman ng Commission on Elections Bicol na wala ng red category sa lalawigan pero patuloy pa ring babantayan ang campaign at election period dito. Tatakbo bilang gobernador ng Masbate ang kasalukuyang City Mayor na si Socrates Tuason laban sa kasalukuyang 1st District Representative Richard Co. Tatakbo naman bilang 1st District Representative ang ama nito na kasalukuyang gobernador ng lalawigan na si Antonio Co. Kakandidato naman bilang 2nd District Representative ang asawa ni Antonio na si Olga Co at ang isa pa nilang anak na si Wilton Co ay muling tatakbo bilang Masbate 3rd District Representative. Dito sa City of Masbate, susubukan ding makapwesto sa City Hall ng incumbent 2nd District Representative Araco laban sa kasalukuyang City Councilor at dating City Vice Mayor Robbie Sanchez Morano. Mula dito sa Spirit FM, CMN Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa CMN Pilipinas, Lakas ng Katotohanan.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po naman sa himpilan ng Spirit FM, CMN Masbate. Sa karagdagan pang mga balita sa araw na ito ng Biyernes.
Inilabas naman kahapon ni US President Donald Trump ang bagong talaan ng mga taripa kung saan kasama ritong papatawan ng taripang imported ng mga produkto mula sa Pilipinas. Sa pagkasalita sa White House, sinabi ni Trump na siya magpapataw ng malaking taripa sa China at maging sa European Union.